Gun crazy.
Isang teenager ang napatay sa isang maliit na kalsada sa Connecticut at walang nakakaalam kung bakit. Ito ang eksena kung saan namatay ang fifteen-year-old na si Kristjan Ndoj sa kamay ng isang hindi pa nakikilalang gunman na binaril ang teenager mula sa isang kotse sa kalsada. At kahit na may mga balitang kumalat na maaring sangkot ang selosong boyfriend ng isang babae sa mga pangyayari, wala pang naaaresto ang mga pulis. Si Kristjan ay isang second-year student sa Shelton High School. Matalino at isang atleta, siya ay kilala at may maraming kaibigan. Pero ayon sa kanyang pamilya, isa niyang kaibigan na babae ang mayroong selosong boyfriend. Nag-text ang babae ng isang pagbabanta ng kanyang boyfriend laban kay Kristjan na kanyang narinig bago mangyari ang shooting. Si Kristjan ay nabaril sa kanyang paa at ulo at siya ay namatay ilang araw siyang mailagay sa kritikal na kondisyon. Sinimulan ng kanyang mga kaibigan ang isang donation page sa internet samantalang patuloy sa pag-imbestiga sa kasong ito ang mga pulis.